Hi mga mema ko! Tuturuan ko kayo kung paano mag-upload sa YouTube channel ninyo. So first, punta tayo dito sa ating profile, yung may nakalagay na U. Pindutin lang natin yan. Tayo natin, wait. Tsaka, huwag mo na pansinin yung pangalan kasi Bini fans talaga ako at saka Sabby and Sophia fans. So, yung ano natin goal ngayon is paano gumawa ng video. Oh, kagaya nito, pwede lang naman, di ba may makikita ka dyan, vi- your videos. Click lang natin yan, tsaka mag-create tayo. Live, or talagang video ba, ganun. And, huwag ka lang, huwag ka nang mag-ano kasi, okay lang naman. Kunyari, kung hindi naman nyo gusto, dito na kayo para, ano, punta lang tayo sa, dito sa settings. Back, ay, sana yun? Nakalimutan ko guys. <laughs> Manage all history. Hindi yan. Parang hindi yan talaga, te. Settings yun. Tapos, hindi tayo magsiswitch kasi dito yung ano natin. So, hindi na lang tayo doon pupunta. Pwede lang naman, di ba may makikita kayong your videos? Pag may videos na kayong nagawa, okay lang naman. Hmm, okay lang yan, be. Pero mag-upload ako mamaya, te. Mag-create ako or video. Ginawa mo na video. Super maingay dito, be. Huwag kang alala, be. Eh, hindi ta. Hindi lang yan. Charot. Wala pa akong nagawa, te. Pero meron tayong kailangan gawin, pero your movies? Dito nga yun, be. Pero yung ano natin, goal natin is char lang, guys. So, doon na lang tayo, te. Mag-upload lang tayo ng kahit ano, te. Bye-bye!